Hi.
Hello.
I'm cook now, okay? Because I'm little hungry.
Okay, baby, go. It's not for you.
Okay. Love you.
Okay. Okay, my master chef.
Okay, Master Chef. Luto tayo, guys, ng pork and ham. Nabili ko sa Lidl. Nagutom ako, guys, kaya magluto tayo ng ganito. Kain-kain tayo, guys. Nagugutom ako, guys. Yan. Ayan, ayan, ayan. Dami. Yan guys, nagluto ko ng ham and pork and ham. Ay, <laughs> kalimutan ko anong pangalan. Ah, pork and ham. Kinuha ko pa sa basura ang pangalan. Yan, binili ko sa Lidl kahapon. Ulamin ko sana to guys sa bukas sa umaga. Eh, nagutom ako kaya yan. Nagkapagsaing ako kanina ng kanin. Yan. At saka itong pares ko, kamatis. Yan guys. Tapos na yung isa. Kaya ako na lang ang kakain. Kung may matitira pa, di para bukas ko kakainin. Di ba guys? Yan guys, para-paraan lang guys.
Yan. Daming ano. Ants. Pag summer talaga marami. Dito din. Oh. Saan kaya galing to? Takot pa naman si Libby sa ano. Sa ganito. Yan. Linis niya guys, di ba? Di ba guys? Ang linis. Yan guys. <clears throat> Luto na siya. <laughs> Nagutom ako guys. Kaya nagluto ako. Sarap. Honey, do you want to eat?
Baby, I call you now.
Okay.
I'm full.
Bravo. Full daw siya guys. Full. Full, full. Sarap. Diet sana ako guys. Kaya lang hindi makaya. Ayan guys. <laughs> Ubos na yung kanin ko. Kumain na lang ako ng saging. Pero hindi pa naubos yung ulam. Hindi pa pa. Saging na lang ako. Kaya yan, tumataba ako. <laughs> Kasi ako may-ari ng kusina.
Hello, honey.
Hello, baby ko. How are you?
I'm okay.
Hello, friend. Please subscribe to our channel. Thank you.